Um, actually si Christine Bermas, maganda yung body niya. Maganda yung body niya. Nagulat ako kasi, ay, maganda pala yung body niya. Kasi most likely, pag nakikita ko lang na ganyan yung picture niya, um, wow, it's pretty decent.
Oo.
Pero pagka nakita mo na lumalapitan yung ganda ng katawan niya, maganda talaga.
Oo, oo. As in, ano parte ng katawan ni Christine ang gustong-gusto mo?
Oo. <laughs> Okay lang ba?
Oo naman.
Uh, um, I, um, yung glutes, yung butt.
Ah, yung butt.
<laughs> Oh, maganda yung ano niya, yung shape ng ano niya, nung butt niya. Kasi sabi, sabi ko, ganda ng ano mo, ng glutes mo, mga ganun, ganun.
Mm.
Kasi nag-squats ako, sabi niya sa akin. Yeah.
Ah, kaya pala maganda ang kanyang butt, nag-i-squat siya.
Oo.
Pero teka, yung yung love scene niyo ni Christine papaano mo ide-describe?
<clears throat> Idi
Ilang ilang beses 'to? Ilang beses eh eh, gaano karami rather?
um, siguro mga tatlo.
Tatlo, magkakaiba 'to ng intense or halos pare-parehas lang?
Oo. Um, kasi ito yung sa story ah.
Mm.
Yung sa story kasi, ah, si, ah, ah, ako yung masochist.
Oh, talaga? Okey.
Oh, yung parang ako yung, ah, tama ba? Ako yung nasasaktan? Oh, ako yung, ano, kum-
Oo, oo. Ang masochist yata siya yung nananakit.
ah, hindi. Yung parang ako yung sinasaktan.
Ah, okey. Ah, ano ba?
Sorry, sorry.